Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating pong petsa para po ngayong June 30 at July 1, 2024. At sa mga subscribers po natin, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong June 30. At ayan, dito po tayo sa June, yan po ay 6, 30 sa ating petsa at 24 pa rin po sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin sa mga numero natin dito. Simplify lang muna natin sila. 0 plus 6 is 6, 3 plus 0 is 3, at 2 plus 4 is 6. Ganyan pa rin po sa bandang gitna, add lang natin. 6 plus 3 is 9, 3 plus 6 is 9. Ganun din po sa bandang baba. 9 plus 9 is 18. Ito po yung unang numero natin, meron tayong 18. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. 6 plus 3 plus 6 is 15. Ayan mga idol, yan naman po yung ating kapares na numero. Meron po tayong 15. At meron na rin po tayo itong kombinasyon. Pwede na po natin yung matayaan. 15-18 or 18-15. Ayan mga idol, pwede na yung kombinasyon natin yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, 18 at 15, isimplify muna natin yan bago po natin sila isumada. At unahin po natin simplify ang 15, 1 plus 5 is 6. At dito sa 18, 1 plus 8 is 9. Ito naman po yung isusumada natin, 6 at 9. Unahin natin ang 6, sumada, kukunin muna natin yung 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6. Kinuha natin dito rin ang 33, sumada 33, 3 plus 3 is 6, at 24. Ayan. Sumada 24, 2 plus 4 is 6. At dito naman po sa 9, kukunin muna natin itong 18, sumada 18. 1 plus 8 is 9. Kinuha rin natin ng 27, sumada 27. 2 plus 7 is 9. At 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga numero dito po sa ating sumada update para po ngayong June 30. Meron tayong 6, 15, 33, 24, 9, 18, 27, at 36. Ayan, ganoon pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numero natin ito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero. At sa ating sample, kinuha naman natin dyan ang 27, 27 at 6.
Then 18 and 33. Ayan. Then 9 and 24. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha sa ating sumada ngayong June 30. Meron tayong 27 6, 18 33, at 9 24. Ayan, meron tayong tatlong sample po dito at kung nagustuhan niyo naman po sila, pwede rin pong matayan itong mga kombinasyon na nakuha natin dito sa ating sumada ngayong June 30. Ayan, pwede rin po tayo magdagdag, pwede naman kayo dito sa taas makakuha. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 30. At isunod naman po natin, next natin yung ating advance sumada. Ayan, para naman po ngayong July 1. Ayan, July na po tayo ngayon. At ayan, umpisa na natin dito tayo sa July, yan ay 7 na po yan. Nasa ikapitong buwan na po tayo ng taon at pauno sa ating petsa at 24 pa rin po sa taon natin. At ganoon pa rin po ang gagawin natin dito. I-simplify muna natin sila. 0 plus 7 is 7, 0 plus 1 is 1, at 2 plus 4 is 6. Dito rin po sa bandang gitna, 7 plus 1 is 8, at 1 plus 6 is 7. Ganoon din po sa bandang baba. 8 plus 7 is 15. Yan po yung unang numero natin. Meron po tayong 15. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, yung tatlong numero natin. Ayan dito. 7 plus 1 plus 6 is 14. Ayan mga idol, ito naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 14. At meron na rin po tayo ng kombinasyon. Pwede na po natin yung matayaan. 14, 15 or 15, 14. Ayan mga idol, pwede rin kombinasyon na yan. Dahil 2 digits din po sila, kagaya ng numero natin sa kabila. Ayan, 14 at 15, 2 digits sila, kaya simplify muna natin. Dito po sa 14, 1 plus 4 is 5. At dito naman sa 15, 1 plus 5 is 6. Ito naman ang ating isusumada, 5 at 6. At sumada natin, unahin natin ng 5, kukunin muna natin yung 15. Ay 14, sorry po, 14. Ayan, so sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin po dyan ng 32, sumada 32. 3 plus 2 is 5. At 23, sumada 23, 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, at sa 6 naman, kukunin muna natin itong 15. Sumada 15, 1 plus 5 is 6.
Ayan, pwede rin yung 24, sumada 24. 2 plus 4 is 6 at 33, sumada 33. 3 plus 3 is 6. Ayan mga idol, yan naman po ang ating mga nakuhang mga numero sa ating pong sumada ngayong July 1. Mayroon tayong 5, 14, 32, 23, 6, 15, 24, at 33. Ayan mga idol, ganoon pa rin po, pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kombinasyon po na pwede po nating matayaan. Yan, rumble lang po natin mga numero natin dyan, pipili lang po tayo. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ng 14 and 33. 14 and 33. Then 6 and 23. Ayan. Then 15, 15 and 32. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po natin nakuha dito sa ating sumada ngayong July 1. Meron tayong 14:33, ayan, 6:23 at 15:32. Ayan, meron na po tayong tatlong sample dyan. At kung nagustuhan niyo po yung mga nakuha natin mga kombinasyon, pwede rin po nating matayaan ng mga yan. At di naman kaya magdagdag o makakuha dito po sa mga naka-encircle natin mga numero dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano ba po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June 30 at July 1, 2024. Maraming maraming salamat po.